Ng Juan, basahin natin. Kung papayag ang Ama o papayag si Kristo na siyang mapalagay sa taas ng Ama. Basa.
Narinig ninyo kung paanong sinabi ko sa inyo, papanaw ako at paririto ako sa inyo. Kung ako'y inyong iniibig, kayo'y magagalak dahil sa ako'y pasasa Ama, sapagkat ang Ama ay lalong dakila kaysa akin.
Sino ho ang lalong dakila? Ama. Hindi po pwedeng baligtarin ito, no? Payag ho kayo ron? Hindi po pwedeng baligtarin, ano? Eh, ito pwede baligtarin? Yes. Hindi eh. Yun ho ang katalagahan ng Diyos eh. Number one ang authority ang Diyos. Sa isang sambahayan, ikalawang authority si Kristo. Tapos ikatlong authority ang lalaki sakalang sumusunod ang babae. Yan ho ang sinasabi ng katalagahan ng Diyos sa Biblia. Otherwise, kung hindi kayo naniniwala riyan, hindi kayo naniniwala sa Biblia. Ngayon, yung mga nagsasabing sila'y Kristiyano, humahawak ng Biblia, hindi nyo naman sinusunod yan, mabuti balibag niyo yung Biblia niyo sa akin, ako na lang ang gagamit. Eh, kasi ginagamit niyo, hindi niyo naman tinatanggap na buo eh. Kaya ito po ay talaga ng Diyos ito. Father is the head of Christ, Christ is the head of the man, and the man is the head of the woman. Yan ho ang pagkakatalaga ng batas ng Diyos. Kaya bawal ho sa samahang totoo, sa samahang tunay na sa Diyos, yung under desire. Sino ho sa inyo rito ang under desire? Huwag niyo na hong itaas ang kamay niyo, baka magalit si Mrs. Yun ho, masama yung under desire. Lalo na, especially if you are of Christ. Siguro kung hindi ka kay Kristo, pwede, no? Pero pagka kay Kristo ka, hindi ka dapat maging under desire. Dapat, pasakop ka kay Kristo kung ikaw ay lalaki, sakupin mo naman ang iyong asawa pagkatapos mong pasakop kay Kristo. Yan po ang sinasabi ng Biblia ngayon. Alamin natin ang mga tungkulin ng babae sa asawa. Bukod sa siya ay nararapat pailalim sa kanyang asawa, ano pa ang isang sinasabi ng Biblia tungkol sa babae? Pakinggan niyo sa Efeso. Ganito ating mabasa, Kapitulo 5, 33.
33. Gayunman ay umibig naman ang bawat isa sa inyo sa kani-kaniyang sariling asawa, gaya ng sa kanyang sarili. At ang babae ay gumalang sa kanyang asawa.
Ayun. Isa ho sa pinakamalaking batas ng Diyos sa babae, yung paggalang sa asawa. Alam niyo kung bakit? Alam niyo kung bakit? Ayaw niyo naman yatang malaman.
Bakit?
<laughs> Kasi ganito, may instinct po ang babae, kuminsan, na pag yung lalaki eh nakasama niya na, ano, Nagkakilala na sila sa laman, nagsama na sila. Meron nangyayari sa babae, nawawala na ng galang sa asawa. Kaya muna, bisto niya na yung ugali ng asawa niya, ha? Yung mga likes and dislikes ng asawa niya, nabisto niya na ang buong pagkatao ni lalaki, wala na siyang galang. Kaya dati ang tawag niya nung umpisa na nagliligawan sila, Ling. Ganda, no? Ling. Di mo alam kung duling yun, kung darling yun. Ano? Basta Ling ang tawag niya. Ngayon, nung sila'y nagsama na, makaraan na ang isang taon, alam mo, tawag? Ay! Ikaw! Ikaw talaga lalaki ka, wala kang kukwenta-kwenta ng asawa. Eh, pero may dating gabi na nandiyan ka pa sa daan. Yung mga kabarkada mo na yan, puro mga walang kabuluhan tao yan, sumasama ka riyan. Di parang yung lalaki na liliit na gano'n dahil kung kumpasan siya ni Mrs. eh. Ha? Wala nang kagalang-galang, miski sa magsalita eh. Alam niyo, yung mga babaeng sa Diyos, marunong gumalang sa asawa yon. Si Sarah ang ginawang halimbawa nun sa unang Pedro 3, versikulo 6.
Na gaya ni Sarah na tumalima kay Abraham, na kanyang tinawag na Panginoon.
Kita niyo? Sa paggalang ni Sarah kay Abraham, tinawag niya pang Panginoon si Abraham. Ano ang magagawa ko sa aking Panginoon? Ah, ano? Eh ngayon, meron bang babae ngayon na tumatawag ng Panginoon sa asawa niya? Ay, Kulas! Dali-dali mo! Ah, si Sarah, hindi. Itaas natin ng konti, itaas natin ng konti.
Sapagkat ng unang panahon ay ganito naman nagsigayak ang mga babaeng banal na nagsiasa sa Diyos na pasakop sa kani-kanyang asawa.
Na,
Naggaya ni Sarah na tumalima kay Abraham na kanyang tinawag na Panginoon, na kayo ang mga anak niya ngayon kung nagsisigawa kayo ng mabuti at di kayo natatakot sa anumang kasindakan.
at, kita nyo, para maging anak tayo ni Sarah, mga babaeng mga kapatid sa Kristyanismo, para maging anak kayo ni Sarah, no, kailangan, anak kayo ni Abraham, marunong sa inyong asawa. At marunong kayong gumalang sa inyo, din kayong tumalima sa inyong asawa. Dapat matutong gumalang mga babae. Yun ho ang nawawala sa maraming babae ngayon, yung paggalang sa asawa. Kahit sino nakaharap, dinadaldala ng asawa. Kung minsan kaharap yung anak, pinagagalitan ni lalaki yung bata. Dahil masama ang ginawa ng bata. Eh, entra ngayon to si ina. Ay, huwag mo mapagaligalitan ng anak ko. Ako nang anak dyan. Wala kang kahirap-hirap dyan.
Ang mangyayari ngayon, yun namang bata, ano, lumalaki loob. Bandang huli, yung babae wala nang galang, pati yung anak wala pa rin galang dun sa kanyang ama. Ayan. Yan ho, yung nangyayari kung minsan kaya nagkakaroon ng mga broken homes, ano. Yung mga hindi pagkakaunawaan ng tao. Kasi yun ay kawalang malay sa batas ng Diyos eh. Pero kung tayo pareho naniniwala sa Diyos, mag-asawa tayo, pareho tayong nanumpa sa Diyos na susunod tayo sa kanyang batas, alam mo na ikaw ay pasasakop at ako naman ang sasakop. At alam mo na igagalang mo ko at alam mo iibigin naman kita. Then we can live smoothly, ano? Yung merong symbiotic relationship between a man and a woman. Sa isang asawa, na lalaki sa isang asawang babae, alam nila kung paano nila i-adjust ang kanilang sarili accordingly with the scriptures. Eh ngayon, kaya nagkakaroon ng gera mag-asawa, hiwalayan, toro-tutan, gantihan ng masamang gawain. Kasi hindi nila alam yung binatadhana ng batas ng Diyos na nararapat nilang magawa sa kanilang pagsasama. Papasok ho tayo sa isang stage ng mag-asawa ay magsasama na. Ano? Nagsasama na. Ano nararapat para maiwasan yung mga away-away, batuhan ng kaldero, pinggan, kawali, sandok, bote, kung ano-ano. Eh, nakakita ko kaya ko alam eh. Nagpupulong ho ako doon sa may San Roque, sa may tabi ng Rile, sa Guagua. De dadating na ho ako, malapit na yung oras ng pagsasalita ko. Wah, nakita ko, kawali, lumilipad sa bintana. Naku, kako, kawali, buong buo pa yata. Pati tinapon, siguro kako yumaman na yung may-ari doon. Marami, hindi lang pala kawali, pati termo, lumilipad din. Ano nalalapit ako, narinig ko, nagmumurahan pala. Kawali, sandok, kaldero, kung ano-ano, naglipara na. At yung babae, tinamaan pa ng planggana rito, sugat. Matindi ka ako away ng mag-asawa na yun. Meron lalaki naman, pag nag-away sila, babasagin naman ng mga kasangkapan sa bahay, pati TV, minamartilyo. Meron gano'n. Walang matitira. Kaya pag gano'n ang asawa mo, kang bibili ng babasagin. Ang bili mo, pinggan lata, sartin, yun, mga kaldero hindi nababasag yun. Kung meron TV hindi nababasag ang screen, yun ang bilhin mo. At hindi mababasag. Pero pag ang asawa mo lang ginawa, kundi magbasag, alam niyo kung ba't nagkakaganyan, mga kapatid? Kasi hindi marunong ang isa't isang magbigayan eh. Pakinggan niyo sa unang Korinto, Kapitulo 7, versikulo 3 hanggang 5.
Ibigay ng lalaki sa asawa ang sa kanya'y nararapat, at gayon din naman ang babae sa
Ito ang batas, para ko na kayong kinakasal ngayon. Ano?
Imagine that you are under a wedding ceremony. Kayong lahat.
Asawa.
Ano ho ang ating mga televiewers? Kasi nung ikasal kayo, hindi naman pinaliwanag to sa inyo eh. O, sabihin niyo sa akin kung totoo kung hindi. Pinaliwanag ba to? Ito, kaliliwanag ng Biblia sa atin. Ang sabi ng Biblia, ibigay ng lalaki sa babae ang nararapat. Gayon din naman ang babae sa kanyang asawa. O. Meron kang tungkulin.